Po sa pag-drop by sa ating live. Okay. <clears throat> Okay, ang atin pong ah, ang ating pong title ngayon, no, sa ating pong live ay ito. Dali. Angelo Monachi, Monasi. Ma, ma, ano, na dami yung basyo. Hi, Angelo Monachi, Lucia, and Pites Ikban or Pites Ikban. Yan. Okay. Yan. So, mga kababayan, ito na po <clears throat> ang ating pag-uusapan. Okay. Okay, mga kaibigan, ito po ang pag-uusapan natin, no? Ah. Hi, Mesa Banal. Kami sa Sambayanan ng Kabataan, sama-sama po tayo. People Power Rally sa harap ng Supreme Court sa July twenty-two, nine A M para iparating sa kanila, ituloy na ituloy agad-agad ang impeachment trial kahit may bagyo laban. Oo nga po, no? So, ipaglalaban po natin yan, yung impeachment na talagang matuloy. <coughs> Okay. So, ito po mga kaibigan, no, si V P Sara Duterte, missing in action na naman. No? Palagi po siyang missing in action. So, ngayon nga po mga kaibigan ay inuulan, no? Binabagyo po ang ating bansa. At si V P Sara Duterte ay missing in action na naman. So, meron ano, no? Phobia. No? Meron siyang phobia sa, sa tingin ko ha, kung pagbabasihan ko yung kanyang mga action na umiiwas siya sa mga crisis, sa mga disaster, parang meron talaga siyang phobia sa disaster. No? Talagang umiiwas siya kapag may disaster ay uma- umaalis siya ng bansa. No? O kung hindi man siya umalis ng bansa ay pumupunta siya. Pumupunta siya doon sa lugar na wala yung bagyo or disaster. No? Okay. <clears throat> Matatandaan natin nagpunta noon si Sara Duterte sa Germany habang binabagyo ang Pilipinas, no? So, mga kaibigan, yan po, uh, si Sara Duterte, no? Personal trip overseas as P H grapples with severe flooding. Ito po ay nangyari nung, nung ano, uh, July, no? twenty twenty-four, mga kaibigan, kung saan si V P Sara Duterte ay pumunta sa Germany at uh, sabi niya, uh, ito ay personal trip, uh, ito ay kasama po niya ang kanyang mga kamag-anak na mga kaibigan. So, so on Wednesday, July twenty-four, as the country was grappling with heavy downpour brought by monsoon wind enhanced by Typhoon Carina or Gaemi, a photo of V P Sara Duterte wearing a hoodie inside the Ninoy Aquino International Airport N A I A Terminal three went viral on social media. This triggered speculations about the reasons why she was flying overseas and Southern, Southern Luzon were caught in the middle of typhoon that eventually developed into a super typhoon by Wednesday afternoon. So, ayan po mga kaibigan, may calamity. Siya po ay umalis ng bansa during the calamity kung saan ang ating mga kababayan ay uh, binabayo ng, ng siya ay umalis ng bansa at siya po ay nanood ng concert ni Taylor Swift. No? So, doon pa lang eh, anong klaseng vice presidente yan, mga kaibigan? Inuuna pa ang kanyang personal trip, ang panonood ng kanyang uh, concert sa kanyang idolo. Na alam naman natin na public servant, mga kaibigan, ang isang public servant ay dapat po inuuna muna, ang inuuna muna ang taong bayan, di ba? Una ang taong bayan bago ang lahat. Pero dito po kay V P Sara Duterte, mali po dahil inuna po niya ang kanyang sarili at ang kanyang pamilya bago ang taong bayan, di ba? So, dito po nakikita natin na siya po ay medyo makasarili, no? Hindi medyo, kundi talagang oo, makasarili, no? So, sa loob, sa loob lang ng unang buwan ng May ng twenty twenty-five, ilang beses nang nag-abroad si Sara Duterte. Parang travel vlogger, hindi vice presidente. Correct, no? Para siyang uh, vlogger na ano sa travel, no? Hindi po siya vice presidente dahil uh, sa anim na buwan po, mga kaibigan, parang ang ginawa lang niya ay ang mag-travel. No? Wala nang ibang ginawa kundi bumiyahe habang napapabayaan ang tungkulin. Pero May, may gana pang humingi ng halos one billion budget para sa twenty twenty-six. Yan mga kaibigan, o, hindi na nga nagtatrabaho, punta ng punta sa ibang bansa, nagta-travel, naninirang puri, sinisiraan yung ating, yung ating uh, turismo dito. Pagkatapos, may gana pa siyang humingi ng isang bilyong budget para sa twenty twenty-five. So, anong kaso yan, di ba? Anong klase na public servant yan, mga kaibigan, no? So guys, bago po natin ituloy ang ating talakayan, uh, pakishare po muna ang ating video, mga kaibigan. Share ko rin ang ating video, no? Share po natin ang ating video, mga kaibigan. Wait ha, share ko lang po sa uh, aking newsfeed sa Facebook. Yan. Kung meron po kayong Facebook, mga kaibigan, no? At hindi niyo pa ako napa-follow, follow na rin po, AdminRich, no? Para makita niyo rin po ang aking mga post sa Facebook. Yan. So, share ko lang ating live sa Facebook. Yan. Yan. Pagkatapos, share na rin natin sa groups. Yan. Okay. Share natin sa groups. Okay. Yan. Okay. thirty-one million. Yan. Yan. Okay. So, yan mga kaibigan, na-share ko na rin po sa group. Yan. Okay. Okay. Yan. <clears throat> So, mga kaibigan, no, uh, tuloy na tayo. So, sa loob ng anim na buwan ng twenty twenty-five, ilang beses nang nag-abroad si Sara Duterte. Parang travel blogger, hindi vice-presidente. Wala nang ibang ginawa kundi bumiyahe habang napapabayaan ang tungkulin. Pero may gana pang humingi ng halos isang bil, halos isang bilyong budget para sa twenty twenty-six. Kita niyo mga kaibigan, no? May gana pa siyang humingi ng halos isang bilyon na budget kahit hindi naman siya nagtatrabaho, no? So, three times pumunta siya sa Netherlands. Ang daming pera, mga kaibigan, no? Pa-travel, travel lang, pa-travel, travel lang. Ang daming pera, hindi na nagtatrabaho, no? <coughs> So, Sara, Sara, Paolo, ah, si Sara at si Paolo off to Netherlands. Ito nung March thirteen, twenty twenty-five, ha, mga kaibigan, no? Yung magkapatid. Yan, pumunta po sila sa The Hague, mga kaibigan, sa I C C. Yung Sings, no? Si, si Sara at si Paolo. At uh, Vice President left Manila at seven forty A M on Emirates flight bound to, Amster- to Amsterdam, according to her office. Yan. So, yan po mga kaibigan, ha? Pumunta po sila doon with uh, Paolo Duterte. Pumunta po sila doon sa I C C.
No? So, kasunod, tignan natin yung kasunod. Okay. Tignan natin to. Yan. V P Sara back in the Netherlands to visit Dad Duterte, Imee in tow. So ngayon naman mga kaibigan, ngayon naman, itong May twenty-nine, twenty twenty-five, ay bumalik na naman ulit si Sara Duterte at ang kasama naman po niya, ang kanyang dala-dala ay si Imee. No? Si Imee naman po ang kanyang dinala. Vice President Sara Duterte is now in the Netherlands ahead of the impeachment trial against her. Yan. So, ito po mga kaibigan, itinataon po niya kapag papalapit, papalapit na po ang schedule ng impeachment trial. Tinataon po niya na lumayas po ng Pilipinas at pumunta sa The Hague kapag malapit na po ang schedule ng kanyang impeachment. Ibig po sabihin, siya ay purposely umiiwas sa impeachment. Takot po siya, takot na takot at nanginginig ang kanyang tuhod dahil ayaw po niya ng impeachment dahil alam niya na meron siyang kalalagyan. Di ba? Okay, so ano pa? Pa mga kaibigan, no? Okay.
Kasalukuyang nasa The Hague, Netherlands si Vice President Sara Duterte.
Ito pa. Pakinggan natin, ha?
Sa isang online post kagabi ni former presidential spokesperson Attorney Harry Roque, makikita ang bise sa nasabing lugar. Mayroon ding larawang ibinahagi ang isa sa taga-suporta ng kanilang pamilya na kasama niya si V P Sara sa The Hague.
Pakinggan natin.
May caption pa ito na "Welcome back, Vice President." Wala pang inilalabas na detalye ang tanggapan ng pangalawang Pangulo tungkol sa nasabing biyahe ni V P Duterte. Kasa-
Yan. So, kita niyo mga kaibigan, no? Uh, ilang beses siya? Ilang beses siya pumunta sa The Hague, mga kaibigan? Three times, no? Three times po, po siya. Three times siya na pumunta sa The Hague, The Hague sa the Netherlands. Tapos, mga kaibigan, nag-travel din po siya sa Qatar. Sara Duterte meets with O F Ws in Qatar ahead of Hague visit. Yan. So, pa-travel-travel lang, panira-nira puri, panira-panira ng ating turismo, paninira ng ating administrasyon, pa-travel-travel lang, hindi nagtatrabaho, pero kumukubra ng budget, sumisweldo, buwan-buwan, ang sarap ng buhay, Venus style, Inday. Yan, V P Duterte and personal trip to Malaysia as Senate acts on impeachment. Yan. So, yung mga kaibigan na, Vice President Sara Duterte and her family are going on a personal visit to Kuala Lumpur, Malaysia, her office announced Tuesday. Yan. So, ayan po, ayan naman mga kaibigan, no, lumayas na naman po siya, pumunta na naman po siya sa Malaysia. At ano bang ginagawa niya sa mga bansang yan? Malamang mga kaibigan ay kanya pong nililigawan para po sa interim release ng kanyang tatay. Pero, at the end of the day, bigo.
Siya po ay isang malaking bigo dahil hindi po siya pinapaboran ng mga bansa na kanyang na kanyang dinadramahan na sila ay mga biktima di umano ng Marcos administration. So Inday Lustay po, si Inday Lustay ay isang napakalaking bigo. Diba? Yan. Okay, ah uh, Erna Sigua. Shout out watching from Saudi Riyadh. Yan. Hello, Erna Sigua. Maraming salamat sa panunood, no? Diyan sa uh, Saudi. Okay. Sabi ni Wilfredo de la Cruz, ano ginagawa ni Liza sa Saudi Arabia? Actually, si F L Liza Marcos ay uh, nagpo-promote, no, ng uh, programa ng gobyerno sa, sa Saudi Arabia, no? Pinopromote niya doon. Hindi niyo pa ba alam kung ano ginagawa ni, ni F L Liza? So mamaya, ah, uh, stay tuned kayo at mamaya ay ating uh, pag-uusapan kung anong ginagawa ni F L Liza, no? Kasi ma-out of topic tayo. So ito muna yung ating uh, pinag-uusapan ngayon. So yan nga mga kaibigan, pupuntang Malaysia, pumuntang Qatar, at ito naman, pumunta naman siya ng Australia. At yun mga kaibigan, alam nyo ba na ang Australia ay isa sa lugar na kung saan kinukonsidera ng uh, Duterte para dito po ilagak, no, itong si uh, Rodrigo, no, si Mister Duterte, para po sa interim release. Na sinasabi po nila nung una na ang Australia daw ang tutulong, no, tatanggap sa kay Mister Duterte, sa tatay nila, para pag nagkaroon ng interim release. But later on, binawi po yan ni V P Sara kasi napahiya. Napahiya po siya kasi hindi po siya inayunan at hindi po siya pinagbigyan. Diba? Kaya later on, ay itinanggi po niya. Sabi niya hindi naman daw sila humihingi ng, ng favor sa Australia. Hindi naman daw nila kinukonsider ang Australia para paglagakan para kay Mister Duterte, no, sa interim release. Pero, nagka, pero nung una pa lang sinasabi na niya yan, kaya kitang-kita po at huling-huli ang kanyang pagsisinungaling. Diba? Sinungaling kasi siya, diba? Sinungaling, no? Yan. Sinungaling po talaga. No? Okay. Okay, ano pa?